Ano naman? Hello mga kabuhay. Yan, magandang araw. So yan, welcome back sa ating mini vlog. So ayan mga kabuhay, magsasaboy ulit tayo ng petchay. So meron tayong petchay, um, pabo. So pinakapaborito kong binhi, pabo. So hindi pa naman gaanong tagulan. So magpapabo tayo mga kabuhay. So meron tayong dalawang ano, mahigit isang kilo, mahigit isang kilong petchay yung tatanim natin dito. So yan mga kabuhay, ganun pa rin yung sistema natin, saboy pa rin. So sa mga nagtatanong pala, so hindi po ako nagta-transplant ng petchay. Always po ako nag-direct seeding, saboy kumbaga tawagin. So ayan mga kabuhay. So magtatanim na tayo. So maghahamix muna tayo ng ano, ng pangsaboy natin. Yan mga kabuhay. So yan, magmi-mix tayo ng pansaboy. So ito, Magnum. Magnum po yung ilalagay natin dito sa buto para hindi lang gamin mga kabuhay. So mara, minsan nagagamit ako ng ano ng ng ano um Brudan, mga ganyan. Pero okay naman ito mga kabuhay pagka basta hindi lang gamin yung buto ng petchay. Pwede rin, pwede rin naman to, Magnum. So five X. So hindi na tayo kailangan bumili kasi meron na tayong stock. So ayan mga kabuhay. May ilapit mo dito yung camera. So yan. Ganyan mga kabuhay. Ilalagay lang natin yung buto. So yan, isang kilo to mga kabuhay. Yan. So maglalagay tayo ng Magnum. So tsantsaan lang yung mga kabuhay yung paglagay nito. So yan, tsantsaan lang. Yan, okay lang yung ganon. Tapos haluin natin mga kabuhay yung paghalo ng ano. So konti lang yung itatanim natin mga kabuhay, isang kilo lang. Mahigit isang kilo, isang kilo at kalahati yung tatanim natin. So hindi naman gaano kalawak yung area natin. So mag-a-add tayo ng urea. Yan mga kabuhay, halo lang. Mahalo lang yung ano, para mga muil ano lang, um, gamot. Ganyan. Lagay tayo ng buto. Urea. So ang ratio pala nito is ano, isang kilo binhi, tatlong kilong urea. Yun yung ratio ko nito. Pero may iba gumagamit ito ng lima. Depende sa inyo mga kabuhay. Ako kasi tat tatlo yung nilalagay ko. So ayan. Tatlong kilo urea. Ang purpose, ang purpose pala nito mga kabuhay para ano, para hindi mag um, hindi mag ano, buo-buo yung tanim nyo. Kumbaga hindi mag ipon-ipon, tawag diyan, maghiwa-hiwalay yung mga buto. Para pag nagdakot kayo, hindi gaanong ano, ipon-ipon yung mga buto.
So ganyan na mga kabuhay, oh. Dapat ganito na. Para ano, pag nagdakot kayo, yan, hindi gaanong sama-sama yung ano, hiwa-hiwalay. Pag sinaboy nyo, hindi gaanong dikit-dikit yung mga buto. Yan yan ang magiging problema pagka dikit-dikit. So, tigkakaunti lang. So, ganun lang yung technique natin dyan mga kabuhay. So ayan, magtatanim tayo. So nga pala mga kabuhay, pag uh, dapat sana may chicken manure tayo nito. So bukas tayo maglalagay ng chicken manure kasi wala pa tayong chicken manure. Kahapon nga pala to inararo. So yan, medyo malinis na. So ayan, magsasaboy na tayo mga kabuhay. Simple lang yung pagsaboy nito. Hindi gaanong ano. Yan. Simple lang mga kabuhay yung pagsaboy nito, ganito lang. Parang naglalaro ka lang mga kabuhay yung pagsaboy nito. Ganyan lang. Ganyan lang kasimple mga kabuhay yung pagtatanim ng petchay. Ganyan lang. So ang technique pala nito mga kabuhay, yung pagbuga ng ano, dapat nakaganyan. Yung iba naman kasi nilalagyan nila ng guhit, yung parang linya din. Sa akin kasi mga kabuhay, mas madali yung ganitong proseso. Ganyan lang. Ito karami. Simple lang yung pagtanim mga kabuhay, ganyan lang. Yung iba ay ayaw ng ganitong proseso. Ayaw nila yung madaling proseso mga kabuhay. Ako ganito na yung ganito na yung ginagawa ko sa petchay. Hindi na, ayaw ko na na yung lipat. Mas madali kasi yung ganito mga kabuhay. So ayan, simple lang. Ayan. So sa mga nagtatanong pala kung paano yung pagdilig ng ganito, hindi po tayo nagdidilig ng petchay. So kaya nung nangyari yung tagula ay taginit, nag-El Nino, medyo nag-negative tayo mga kabuhay. Medyo malaki-laki yung nag-negative sa atin gawa nung sobrang init.
Yeah. So, bawi tayo mga kabuhay ganitong ano, ganitong season babawi tayo. Kailangan natin bumawi. Ganyan lang yung simpleng pagtatanim ng petchay. Okay. Tanim. So simple lang yung pinapakita, ganun talaga yung pagsisipag ano, pagtatanim ko ng petchay. So bukas mag-add tayo ng uh, chicken manure, yung ipot ng manok. So uh, yun na muna, abangan nyo bukas maglalagay tayo ng chicken manure. So ganun pa rin yung paglalagay ng chicken manure, saboy lang. So hindi gaanong ano, mga sampung sako yung lalagay natin. Sa isang kilong petchay, ang nilalagay ko na chicken manure, sampung sako yan. Sampung sako or mahigit. So bukas, yun ilalagay natin. So ayun mga kabuhay, maraming salamat sa panonood. Paki-like and share yung video natin. Bye bye. So, ganun lang kasimple.